Sa mga balita naman po sa labas ng bansa, dagok sa maraming magbubukid at ilang negosyante ang iniwang pinsala ng bagyong Remal sa Bangladesh. Sa drone footage, kita ang lawak ng nawasak na taniman ng mga apektadong magsasaka. Ayon po sa ilang magsasaka, aabot sa siyam na libong dolyar o higit kalahating milyong piso ang halaga ng pinsala mula sa bagyo. Sa huling tala, umabot sa sampung mga patay sa pananalasa ng bagyo sa nasabing bansa. Anim naman ang kumpirmadong patay sa gitna ng matinding init ng panahon sa Rajasthan, India. Ayon po sa mga otoridad, heat stroke ang ikinamatay ng karamihan sa kanila. Aabot kasi sa forty-eight point eight degrees Celsius ang naitalang temperatura sa syudad ng Barmer na sakop ng nasabing rehiyon. Nagbabala ang ilang weather expert na posibleng maranasan pa ang matinding init sa Rajasthan at ilang parte ng Punjab at Haryana. Itinuturong dahilan ng matinding init ang nararanasang El Nino at kawalan ng sapat na pag-ulan sa nasabing bansa. Tuloy naman ang malawakang search and rescue operation sa mga residenteng natabunan ng pagguho sa lalawigan ng Enga sa Papua New Guinea. Kinumpirma ng National Disaster Center na aabot sa higit dalawang libong katao ang natabunan ng buhay matapos ang landslide. Hamon pa rin sa mga rescuer ang lawak ng pinsala.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.